Hi guys, for today's video guys, magbabalat tayo ngayon ng mangga. Ayan. Binigay lang to sa akin guys. Sarap siya kasi hindi siya maasim. Tsaka fresh. Fresh. Galing ano talaga siya, pitas. Ito ang ating ano ngayon guys, merienda. Merienda, mangga. Pwede ba yun? Asim. Paano ba kayo magbalat? Yung iba kasi pag nagbalat pabalik ano. Kami naman, pagare. Pagare. Yung iba pabalik, hindi ko alam yun. Tatakam ako. Tatakam ako sa amoy guys, ang bango. Fresh na fresh. Yung mangga natin. Alam nyo ba guys kung ano yung sausawan ko nito? Kung nakapag-try na kayo ng toyo, yun ang sausawan ko dito guys. Balatan muna natin ito, ang dalawang to. Para dire-diretso yung kain natin. Grabe, naglalaway ako. Sobra. Ang bango kasi. Bango. Ang bango niya guys, promise. Nakakatakam yung amoy. Alam mo yung galing talaga sa puno, yung bagong pitas. So yun. So guys, pasensya nyo yung naririnig yung ingay ah. Kasi alam nyo naman, may ceiling fan kami dito na parang eroplano ang tunog. Okay. Matakam talaga. Bango talaga, promise. So yun guys, tapos na tayo magbalat. Kakain na tayo ng mangga. Lang siya. So guys, ang sausawan ko, ito. Naubos na kasi yung asukal, kaya ang ginawa ko, nilagay ko dito yung toyo para lumasa lang siya, para maging matamis. Asukal ang pinaglagyan ko nito guys. Eh wala na kasi akong asukal. Kumbaga sinimot ko siya. Nilagyan ko ng toyo. Ayan, ang bango.
Hindi natatapon. Baka kasi malaglag. Naninimot eh. Yan. Hinugasan ko naman to siya, guys, bago ko binalatan. So, kain na natin. Sarap. Toyo. Toyo na may asukal to, guys. Try nyo, ang sarap. Narinig niyo yan, guys, ang lutong. Pero the best ditong ano, mangga. Alam niyo yung karabaw. Mas maasim yun, di ba? Yun ang bagay dito, guys, toyo at saka asukal. Try nyo yan, the best yan. Sa ano ah? Sa hindi maselan. Ako kasi okay na ako sa ganito eh. Hindi siya maasim kasi ano siya, Indian mango. Pero kung karabaw to, sobrang asim nito kaya ito yung bagay niya sawsawan, guys. Maalat na matamis.
Pag ngatngatin mo kasi na may buto, no, nakakangilo. Nakakangilo ba? Nakakayelo. Nakakangilo sa ipin. Ang sarap. Nakakabitin yung dalawa. Wow. Ang ipin ko. Yung isa medyo ano na, hinog. Pero isa, sakto lang. Yun guys, tapos na. Thank you for watching. Bye guys.